Hello guys! Magluluto po tayo ng isdang alumahan. Sabawan po natin ito. Lagyan po natin ng malunggay. Ayan po siya. Para may sabaw. Ayan po yung isda. Alumahan. Lutuin po natin. Asin. Ayan. Tapos, isda, ilagay natin. Masarap po yan, sabaw. Ayan. Tapos, lagyan natin ng betchin. Betchin lang ako pag ganito, sabaw. Balikan natin mamaya. Muna natin yung sili. Lagay natin malunggay. Ba, sarap yan. Tinolang isda na may malunggay. Masustansya yan. Basta may malunggay, masustansya yan. Takpan po natin muna. Takpan, takpan. Ganyan lang. Pakuluan po natin. Ayan na po, luto na ang ating isda na tinola. Kain na po tayo, mga karels. Thank you po sa pag-support po nyo sa akin. Maraming maraming salamat. Ayan po, luto na po ang aking tinolang alumahan. Kainan na. Ito yung ulam namin ngayon. Ayan, kainan na po tayo. Ayan, kain po tayo.